Hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. So for today's video ay magluluto tayo ng pork sinigang sa sampalok. Ito na guys yung ating pork. Kanina pa natin to guys pinapakuluan at ito ay malambot na. Ayan guys, nahahati na yung ating pork. At ito naman guys yung ating mga gulay. Yung meron tayong kamatis na hiwa-hiwa na natin. Meron tayong sibuyas. Merong gabi. Merong okra. Sitaw. Yung ating sampalok na ating gagamitin. Labanos. At siling green. At ito naman guys yung ating kangkong. Itong ating pork guys ay nilagyan pala natin ito kanina ng asin. Ilagay na natin guys itong ating mga gabi, yung sibuyas at kamatis. At ilagay na rin natin guys itong ating pang-asim na sampalok para lumambot na rin. At ito ay ating munang tatakpan. Antayin siyang nating kumulo. Update guys sa ating niluluto. Iahon muna natin guys itong mga sampalok. At ito ay ating pipit-pitin guys o imamash. Pwede na rin natin guys ilagay yung ating mga labanos para maluto na rin. Taktakan natin guys ng pinong paminta. At maglalagay tayo guys ng patis. At ito ay ating tatakpan muna. Update guys ulit sa ating niluluto. Pwede na rin natin guys ilagay yung ating mga sili, okra at sitaw. Daming gulay. Ito ulit guys ay ating tatakpan. Update guys sa ating niluluto. Ayan, kuluan na. Nagdagdag tayo guys kanina ng tubig, kaya magdadagdag tayo din ng asin.
At ilagay na rin natin yung ating last gulay na kangkong. Ang daming gulay itong aking niluluto guys na sinigang. Hindi natin siya tinipid sa gulay. Haluin lang natin guys para pumailalim yung ating mga kangkong. At ito guys ay ating ulit tatakpan. Update guys ulit sa ating niluluto. Ayan, luto na guys yung ating mga gulay. At ating pang-asim na sampalok. Nadurog na guys yung ating mga pork sa sobrang lambot. Ilang minuto na lang to guys ay luto na. Kaya ayan na nga guys, it's done na ang ating pork sinigang sa sampalok. Kaya thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye!